Yo, what's up mga idol? For today's vlog nga pala ay mangangawil muna kami ng bisugo.
Ng kalayo.
Dahil nga wala kami mga pasok ay nagkayak agad kaming mangawil ng bisugo. Medyo matagal-tagal na din pala kaming hindi nakakapangawil at isa ito sa mga libangan namin dito sa Calayo.
Ayan guys, nakahuli na ulit ang dali ng bisugo.
Kaya naman ngayon ay susubok kaming mangawil at sana ay may mahuli kami. Medyo tanghali na nga pala kami dahil biglaan nga lamang ito. Kaya naman agad kaming iginawa ng Ate Sharon ng kawil na pambisugo. Mahilig nga din pala mangawil ang Ate Sharon ng bisugo. Kaya lamang ay hindi siya makakasama ngayon dahil meron pa siyang gagawin. Kaya kami munang dalawa ng Daddy Amil ang mangangawil. At pagkatapos nga gumawa ng kawil ng Ate Sharon, ay naghanda na din pala kami ng iba pang gagamitin. Nagdala kami ng maliit na cooler at ng sagwan. Nagdala na rin kami ng pagkain dahil baka kami ay gutumin. At ready ready na nga ang Daddy Amil. At kita nyo naman, balot na balot. Dahil nga tanghali na kami at mainit na ang sikat ng araw. Nagsuot nga pala kami ng life jacket dahil kayak lamang ang aming gagamitin sa pangangawil. At ngayon nga ay pupunta na kami sa dagat at ibababa pa namin ang kayak dahil nakataas pa ito. At ito nga pala ang aming kayak na gagamitin. Ngayon nga ay bubuhatin na namin ito papunta ng dagat.
Bila. Oh, ayan. Dito na muna. Ano, okay na tayo. Wala pang isang sagwan. Yan guys, narito na tayo. So dito lang tayo sa loob ng kalayo. Ayan guys. Yan, dyan tayo sa loob lang ng kalayo. Ito ating, ayan, nagulog na. Ang pain natin ay hipon. Yan guys, hipon ang pain natin. Tira natin sa pangilaw. Okay.
At ayun na nga guys, pagkalipas lamang ng ilang sandali ay nakahuli na nga ang Daddy Amil ng bisugo.
Ayan. Yun, bisugo! Mm, yan oh. Oh, oy, buhay pa! Oy, buhay pa!
Ano yan? Oh, matambok. Huli din. Ayos. Matambok.
At pagkalipas nga ng ilang oras ay nagpasya na din kaming umuwi dahil medyo madalang na din ang higit at medyo lumalakas na din ang hangin. At hindi naman kami nabigo dahil kahit papaano ay nakahuli naman kami. Hindi ko na nabidyohan yung ibang huli dahil nga ako ay nangangawil din. At ito na nga pala mga idol ang aming nahuli. Hindi lamang pala bisugo ang aming nahuli, meron din iba pang isda. Masaya na din kami dahil kahit papaano ay may nahuli kami. At makakatikim na naman kami ng sariwang isda.